Ayun, eh, kumusta kayo?
Oo.
Hindi siya ano. Kaya naman hindi masyado ano, okay lang. Medyo kahit ang kaunti, ano. Ay, tayo, nagkakain na kayo. At tayo kakain sa labas. Umiiyak si nanay at kanina raw hinalawat yung mga gamit. Ano, nakita yung mga picture? Nakita ang mga picture ni Banak siguro. Ay, yun, umiiyak pa rin hanggang ngayon. Okay, magandang hapon po sa inyong lahat. Diyan po tayo pumupunta dati pag dinadalo natin si Richard at ang kanyang nanay. Pero hindi po tayo diyan pupunta ngayon. Tutuloy po tayo dun sa Bulalo kung saan siya inihimlay nung siya ay mawala. And pupuntahan natin ngayon. Pupuntahin natin ngayon ang kanyang nanay. Ititreat natin. Pakakainin natin sa labas ang kung ano man ang gusto niya. Para hindi lamang para maaliw-aliw, kundi para makumusta na rin. Kumusta na siya pagkatapos ng kanyang pagdurusa at pag-iyak nang mawala ang kanyang pinakamamahal na anak na si Banak. And meron din po tayong iaabot sa kanya na kaloob ng isang kaibigan. At meron din po tayong iaabot sa kanya na kaloob po ng mga nagmamahal sa kanya. Huwag po kayo magkakakalas, dyan lang kayo. Okay, dito na. Papasok tayo dyan eh. Hindi makakapasok ang sasakyan.
Papasok tayo?
Oo. Ayun si R, ano? JR. Ready na si nanay?
Oo, nandun.
Oh, sa sige, okay. Sakit, dadaanan natin, pupunta natin. Okay, so, yun po ang kapatid ni, ano, kapatid ni Banak. Kausap ko na siya kanina. And, para mai, ano niya, para maihanda na niya si nanay, maigayak niya. At makapagbihis. Kumusta si nanay? Okay naman? Eh, nasa Maynila pala sila Jessica eh. Saka si Kuya Danny mo na may inasikaso.
Oo. Oh, kaya nga ako mag-isa lang pumunta kanina sa LTO.
Ah, okay. May inasikaso ka rin.
Gastos din naman. Yan o, maganda.
Ito yan, ang kapatid ni Banak.
Oo.
Ay, si nanay Andun pala si nanay.
Oh, ano ko na lang yan. Oo.
Nanay, kumusta? <laughs> Ang nanay, oh. Gaganda ng ngiti eh.
Hindi makakapasok din eh.
Are, dinalaw natin si nanay.
Nandun sila Robert.
At tayo kakain.
Andin nila eh.
Sa labas tayo magpapansit malang ano.
Ah, oh, sige.
Ayun, eh, kumusta kayo?
Oo.
Hindi siya. Kayo naman hindi masyadong ano, okay lang. Medyo kahit ang kaunti, ano.
Oo.
Ay, tayo, nagkakain na kayo. At tayo kakain sa labas. Ano?
Ah, sige.
Nawawala nga yung salamin ko.
Yeah.
Nawawala ang salamin.
Hindi, oo, ano nga, hinahanapin ko lang yung
Salamin sa reading glasses? Ano ba reading glasses?
Hindi.
salamin na nawawala daw.
Salamin ko. Bakit ngayon ba ang nangyari yun?
Yeah.
Oo.
Ah. O sige, hanapin lang ni nanay yung kanyang salamin. Diyan lang kayo. Sa nakita, ayun, oh, nakita rin na salamin. Oh. <laughs> Asa gagayak lang si nanay. At tayo ay papasyal. Ipapasyal ko rin kayo kay Padre Pio. Yung simbahan ni Padre Pio sa Malamig. Para makapasyal kayo. At hingi tayo ng tulong para sa inyong kagalingan. Kayo kami dinaramdam?
Sana naman, ayos naman ho.
Wala naman na, ayos lang. Anong kanyang kapatid nagtatricycle lang? Iabot muna natin kay nanay yung mga pabigay sa kanya.
Ano ko nga kami? Ano, binigay.
Ang dami nagmamahal kay nanay. Kasi syempre eh, ano, yun, may care and concern. Kasi nawala ng isa sa mga anak.
Pero yung binigay ko.
Gano'n. Ay, may lisensya ka na eh. Oh.
Ay, 10 years nga, eh, motor nga lang ang dadalhin ko.
Ayun lang. Eh, bakit? Ay, bakit ang in-apply? Are, in-apply mo?
Ha?
Ganun ba yun? Ikaw mag-a-apply? Hello nga pala kay, ano, Miss Corazon K. Ayan, huwag natin ibigay ng full. At saka hello kayo sa aking kaibigan na si L. Thank you. Peace be out. Yung ari si nanay, pag umaalis sila, siya nagbabantay. Ay, ano nga niya si nanay?
Tiyahin.
Ate ay, no? May sakit din daw ang kanyang asawa. Nakakaawa man din. Imagine wala sila tapos ang kasama nila sa ano, yung manuot, wala na rin pala anak nila. So parang mahirap ang ganun buhay na tas wala rin daw, walang malapitan. Ay, naku, kawawa naman. Ay, ano si nanay? Ay, si ano muna magbabantay sa inyong nana? Alin ka bahay ninyo din eh?
Ari po.
Ay, nanay, ari yung ano?
Kasi nanay magbabantay, ano?
Mhm.
O, nanay, pang ano ninyo?
Salamat po.
Yan, sige, hindi na ako kami ay. Hindi na namin susukatin. Sige nga, pagaling. Ay, kung tayo lang ay makwarta, ay di. Sagot ko na ang ospital. <laughs> Kaso wala rin. Tara na. Sige ah. Wala kang dala tayo. Tawil-tawil na lang. Nanay, din na kayo, nanay. Din. Nasaan na? Umiiyak si nanay at kanina raw hinalawat yung mga gamit. Ano, nakita yung mga picture? Nakita ang mga picture ni Banak siguro. Ay yun, umiiyak pa rin hanggang ngayon. Napaiyak na naman din eh. At nalaala nga. Ang kanya pong, ano, sa mga nagmamahal po kay Banak, ang kanya pong 40 days ay kailangan, nanay?
11.
11. April 11 po ang kanyang apat na puan. At malamang po ay dito rin siguro. Baka dito rin sa...
Eh, ang alam dun daw sa kanila. Dahil malaki-laki ang bahay.
Ah, dito sa ano ha?
Oo.
Oo, doon nga kami kanina eh. So baka doon sa ano?
Galing kayo doon?
Ah, baka doon sa Wawa. Lumampas kami ngayon, okay.
Nawawa.
So sabi ko, doon na muna ako magsasalita. So doon sa Wawa, yung lagi natin pinupunta pag dinadalaw natin si nanay, doon po. Yung napuntahan natin kanina. So doon ang 40 days ni Maring Banak. And doon naman pong kanyang kapatid at hipag na nagkasikaso sa kanya dito sa Pilipinas ay aalis po ng, ang alam ko 13, ano po?
13.
13. Papunta po sila ng Amerika. Ayun. Marami pa po silang mga binubuno. Yun. Sana naman ay makaano pa, makalikom pa ng tulong para maayos ang mga natitira pang kung ano-ano. Yun po ang alam ko ha, hindi ako sigurado. Pero ang alam ko ay patuloy pa rin silang gumagawa ng paraan para mapuna ng lahat ng mga hindi pa tapos. Ang hirap talaga dito sa Pilipinas. Kapag lalo na kapag wala kang pera. Na kanina napaawa rin ako dun sa... Pinsan niyo ba yung nanay?
Alin ho?
Yung kausap ko kanina?
Ay, mga kamag-anak mo namin.
Kaya mga kamag-anak nila ay nakakaawa rin ang buhay din nga.
Mm.
May sakit yung asawa. Ay, hindi lang, sigurado hindi lang sila doon kasi marami rin na parang ano eh, para mga Medyo hikaw ang konti sa buhay yung iba doon. Yun ang pagkakaalam ko. Sana man ay matulungan sila ng gobyerno, lalo pa ngayon. Sabi ko nga, lumapit kayo eleksyon. At mahinga ng tulong sila. Kasi baka pag nanalo na ay wala na. Ay nako. Okay, so kakain muna kami ni nanay at balak ko siyang dalhin sa simbahan ni Padre Pio. Dito lang naman yun sa malapit sa amin, sa Malamig. So kain lang kami ng... Anong gusto ni nanay? Pagkain?
Kahit ano mo.
Kahit ano na lang daw. Kasi pansit, halo-halo siguro. Pansit at saka ano, mga burger. Ano ba? Ay, nako. Okay, so ayos. Nagustuhan ni nanay ang pansit. Pinapili ko siya, bihon o kanton?
Masarap nga Sarap ng kanto.
Kanton.
Lagi na namin niluluto sa bahay.
<laughs> Hindi lagi nila niluluto sa bahay. So ngayon po, bago tayo maghiwa-hiwalay, sumama muna kayo sa amin. Kasi gusto kong dalhin si nanay sa Padre Pio Church sa Barangay Malamig. So, let's go. Init. Init. Pwede na tayo dito na dumaan din eh.
Okay, tara nanay. Tara na.
Hindi na ba yung minsan ay may ano, may
Tama na. Okay, sige. Okay. Ingat kayo lagi. Iinom kayo ng tubig.